View, guys, so dati nakapunta na ako dito kaso hindi pa ganun ka ganda, pero ngayon sobrang ganda na siya. Oh. Ayan siya, guys. Oh, di ba ang ganda? May ano pa dyan, may tubig-tubig pa. Ang ganda nito hanggang doon. Di ba nice view? Hanggang doon yan, pero hindi ako pwede pumunta doon. May lalaki daw. Sabi ni Adam. Oh, di ba ang ganda? Balik na ako doon. Ang view, guys, dito kami sa farm. Oh. Ang ganda ng... Ito bago to, bahay ginawa. Oh.